Hello, hello, hello. Magbibigay lang ng update sa Lola. Alam niyo na, maraming nangyari dito sa Canada. Yung, uh, <coughs> sorry, yung pag-resign ng Prime Minister namin noong uh, January six, which is uh, expected na rin namin kasi nga, alam niyo na, uh, sa politika, yung mga ano, yung bang, sa akin naman, uh, may maganda siyang nagawa, may mga ano naman siyang nagawa sa gobyerno. But siyempre naman sa politika, merong kontra at kontra. <laughs> Merong kontrabida. So ngayon, um, expected na rin namin kasi nga yung parang humina na rin yung leadership ni Justin Trudeau. Kaya marami nang nagsasabing ano, uh, bumaba na lang siya sa pwesto niya or uh, mag-resign. So yun lang kagandahan dito guys, kasi pag yung mga tao na ang nagsasabi, nagre-resign talaga. <laughs> Hindi tulad sa atin na may kaso na, convicted na, may basta yung mga may corruption na, talagang hindi sila aalis sa <laughs> kanilang pwesto. <laughs> So yun ang kaibahan dito guys, na pag may kaso or may ano, resign agad sila. Hindi na sila magko-continue ng kanilang office. Ano. So yun ang kaibahan ng politika dito sa Canada at sa Pilipinas. At um, isa pang ano update is yung uh, yung uh, visa ng mga ano ng ating ng mga uh, grandparents, parents, ganun, is uh, titigilan na yon. Um, ngayong taon is uh, nasa fifteen percent lang ang uh, ipaprocess nila na ano, yung mga ano, hindi na muna kasi nga 'di ba last time sinabi ko na na ano, sinabi ko rin na uh, yung uh, ano nung immigration is naghigpit na. So effective twenty twenty-five dito sa Quebec, hindi na sila tatanggap ng mga bagong uh, pasok. At yung mga working permits, uh, once na natapos yung kanilang mga ano, mga contracts is uh, hindi na rin sila pwedeng mag-renew. And then, yung mga tourist din, um, hindi na sila pwedeng tatagal. So, ganun ang higpit na rin ngayon ng immigration dito sa amin. Kaya swerte yung mga nakapasok dahil uh, andito na, hindi na sila, yung may mga papel na kumbaga. Uh, yung mga work permit na nakapasok, na na-process na yung kanilang pagiging immigrant, landed immigrant, swerte nila. Pero yung mga hindi, uh, ano na, talagang it's either na umuwi ka or i-deport ka. Yun ang ano nila dito. So, yun ang mga updates guys na uh, pagbabago dito sa Canada. So, yun nga. So ngayon, uh, ang Prime Minister namin is uh, andyan pa rin siya hanggat walang napipiling papalit sa kanya. So maybe in the in the next six months, sa susunod na anim na buwan, kung sino ang papalit sa kanya na papalit sa Prime Minister, uh, Parliament. But as of now, yun, so, or baka mapaaga pa kasi ano, alam niyo na, uh, yung nag nag-start lang kasi to nung ano, yung si uh, sa conservative, ah, hindi conservative, um, yung orange ang logo nila, <laughs> ano ba yun? Um, Indian yung ano, leader nila. Siya ang unang nag-ano, nagsasabi na paalisin si Trudeau, bumaba na sa kanyang uh, pwesto. So, um, Singh ang apelyido, uh, ano bang party yun, yung orange ang kulay? Anyways, hindi naman kasi, hindi ko <laughs> naman kasi guys pinapansin ang ano dito, yung mga party-party, yung mga politika. So, basta pag oras ng oras na ng botohan, boboto kami. So, yun. Uh, talagang hindi ko masyado inaano ang politics dito. Uh, so, yun. Yun ang mga nagaganap dito sa Canada ngayon. So, hopefully naman na ngayong taon is um, ma, ano naman, may taguyod naman kung sino man ang papalit, whatever is uh, mapaganda lalo naman yung ano, pamamalakad ng government. Kasi um, isa nga talaga sa naging ano na, napakaraming pinapasok na mga ano, immigrants noon, yung mga lalo na yung nasa, yung mga galing noon sa um, ibang bansa na may giyera, tapos yung mga naano ng uh, typhoon, uh, yung mga calamities, yung mga hurricane, ay may mga pumasok dito. At yung iba, nagko-cross border para lang makapasok dito sa Canada. So in the end, dahil nga sa ang dami-daming pinapasok, so ngayon nahirapan na rin yung government. Lalo pa ngayon, yung inflation, ang ano, lahat mahal na, wala nang matirhan, nagda, nagtatayo naman ng mga buildings, condos, ang mahal naman. So hindi rin affordable pang um, marentahan. Kaya yun, shortage dito ng bahay. Kaya kung may bahay <laughs> kayo dito, um, pag binenta nyo talagang kikita ka na kasi mahal ang bahay na. At pahirapan na para ka ma-approve na makakuha ng bahay. So yun ang ano dito guys. So anyways, ako naman is tatlong taon na lang. So malapit na rin mag-retire. So siguro magpo-for good na rin ako sa Pinas. Six months doon, six months dito. Kasi uh, lalo na pag ganitong winter, mahirap guys pag matanda ka na.
Mahirap maglakad sa madulas. <laughs> At baka mapilayan ka pa, mabalian ka pa ng buto. Anyways, yun lang guys na update-update sa inyo. Kwentuhan lang tayo kasi um, naisipan ko lang na mai-share na ano pa. Tapos isa pa pala guys, uh, meron akong na nakita din na napanood na kawawa yung mga ano sa airport na sila, tapos eh hindi sila nakatuloy kasi yung pag-process ng kanilang ano, yung visa nila pala is annulled na. Tapos uh, nasa airport na sila para pumunta dito sa Canada. That was um, ngayong ano lang buwan, uh, apat yata yun, nasabay-sabay na pinrocess ng uh, travel agent sa Pilipinas. Eh, hindi sila nakaalis guys. Biruin mo yung gastos nila. Ang mahal pa naman ng mga ano. Kaya yun, hindi sila natuloy. Kasi ano yung kanilang ano, visa. Hindi, hindi ano, inano ng government, ng immigration dito. Canceled na pala. Kaya hindi sila nakatuloy. Kaya kawawa guys. Kaya ingat-ingat sa pag-apply. Um, hindi naman sa dinidiscourage ko kayo guys. Bago kayo mag-apply, siguraduhin nyo na ang kausap nyo is uh, matino. Kasi, uh, pwede naman mag-apply na ano eh, sa online. Pwede ka mag-apply sa immigration dito. Uh, anuhin mo lang yung mga ano, submit mo lang yung mga kailangan. So, ano, ma, ano, mag-guide ka rin kaysa yung magbabayad ka sa ibang tao, punta ka sa mga agency niyan, tapos ayun, ganyan ang nangyayari. Kaya mahirap. Kaya extra ingat lang guys, extra ingat. Pasasaan ba't luluwag din ang ano ng Canada. So ngayon talaga talagang higpitan na, di tulad noon. Talagang ibang-iba na. Kaya siyempre nag-iiba naman ang ano ng government. Kaya hindi naman always na ganun lang. So sinasabi nila lalong naghirap ang Canada, ang si Trudeau ang naghawak, di ba naman dinaanan tayo ng pandemic. So lahat naman ng uh, bansa is naghirap talaga sa pandemic kasi nga government ang nag-sustain sa mga tao dahil walang makatra- makatrabaho. Dahil siyempre magbibigay nga pero i-declare mo sa tax. Lang guys. At uh, habang nagda-drive, yun ang naisipan kong i-share sa inyo. So thank you for watching. Remember to subscribe.